Nag-vlog po sila ngayon ni Mang Kanor. Ngayon po, nag-vlog po sila ni Mang Kanor. Ngayon, uh, ngayon, nagpabili po siguro si Mang Kanor po ng ano, ng buko. Naman, siguro po ni Dagol. Uh, nilagay niya po na ano po guys, yung ano, ng patis ang buko na pinapabili ni Mang Kanor. Ito guys, salamin muna tayo. Kaya po, tinatawag po si ano po, po. Ayan guys, nagpabili ng buko. Pabili po ng buko si Mang Kanor. Ayan, buko daw po. Nagpabili si Mang Kanor ng buko. Si Mang Kanor guys, nagpabili ng buko. Hindi po marinig ni ano, ng kasama niya. Pabili po guys ng buko. Ito naman po kay Dagol. Po yung pagpabibili ng buko juice. May dadad po si ano, yung kasama nila po ng kati. May dadal na po na. Wala po alam po kung buko juice po yan. Tama po, buko juice. Ah, uh, Mang Kanor ang buko juice. Nagreklamo na po na live daw po ng lakadin.
Tilapia, ulamin natin mamaya. No? Ah, dalawang kilo yung malalaki.
Pat nagpabili na naman po ng tilapia
Wala naman tilapia dyan, dito yan.
guys. Ay po, kumakain na po si Mang Kanor ng tilapia. Tapos buko juice. Siya nyo guys ha, maingay po yung aso. Ang guys, po sa ilog po yung ano, may pis pang pinagtanggalan po ng buko. Plastic po ng buko. Ay na naman po si Dagol, may gagawin na naman po na kalukuhan. Guys. Ito na naman si Dagol po lumabas na may gagawin po ng kalukuhan. Guys, guys, talaga ni Dagol na ano, buko juice. Ininom niya muna po guys yung buko juice guys. Ilalagay niya po ng yung pinaglagyan po ng buko guys, yung parang yung parang yung bilog guys na ano, parang yung bao po na pinaglagyan o yung ano niya po guys, Dagol. Si ano niya po si Mang Kanor. Yan guys.
Ito po guys, ginagawa niya guys. Atin po yung sa kanila po ni Dagul. Yan guys, iba niya na po kay Mang ang buko. Yan guys, pagpapalitin niya po yung buko. Buko na dalawa. Tapos yung isa po ay ano po guys, yung patis po yung isa guys. Papalitin niya po. Yan guys, so pinagpapalitan na ni Dagul po yung buko. Yung isa kasi po guys, yung naidala niya po na una. Ah, ito yung una po. Yan na po si Mang Kanor ang buko. Ang laman niya po yan ay ano po, patis pong laman niya po yan guys. Yan guys, patis po ang laman. Ay nabuga po ni Mang yung ano, mm, patis.
Karabosa na! May lasang patis dito!
Ang totoo po na nga po, yan po masyado na naman po.
Sinabol lang agad din ako sa'yo, Mang Kanor.
Sabi niya, si Dagul po nanguha ng buko. Yan po guys, yagis lang ni Mang Kanor, yari ka. Yan po guys, tapos na po tayo sa pag-react.